Ingon ani jud kadaghan sa tao ang imong masugata or makita kung uh, moadto mo diri sa New City Hall guys sa Tagum City. So nagbaktas raman mi gikan sa highway pasulod diri sa City Hall kay since uh, diring dapita dili na ma- pwede masulod ang motor. So diri nga side guys, naa diri naglinya ang mga namaligya no, sari-sari ang mga baligya ang imong makita diri kung wala kay panihapon or kung snack-snack lang ang imong gusto, so pwede ka diri ah. Kay since daghan kay silag sudan, mga barbecue ana, na mga lechon, na po'y mga niluto na daan. So kung nanihapon na kadaan bago ka niadto diri ah, so snack snack lang. So daghan pud kay snack snack, pero ah kuan na kanang medyo pricey na jud siya no. So basta ing ani nga kuan, dili jud na malikayan nga medyo pricey na jud siya ang presyo. Pero kay wala kay laing choice kundi mo palit na lang jud og mokaon. So ing ani jud kadaghan ang mga tawo nga nagadagsa ug nagadayo diri sa New City Hall sa Tagum City guys. Since naa diri ang giant Christmas tree in the Philippines.